Ang pagiging hunter ay hindi biro. Kailangan mo maglaan ng oras. Tulad ngayon, nagtrabaho ako, lumabas ako alas tres ng hapon. Pagka-uwi ko, umalis na agad ako para makapaghunting ako ng isda. Dalawang oras na lang ang nalalabi sa akin pagtitiksay kasi dumidilim na. Tapos nung pagdating ko, yung mga malalaking isda, wala na. Ang natira na lang yung mga maliliit. Kaya sa wala akong mahuli, tinira ko na kahit makailang piraso lang ako. Dito nga pala ako nakapesto sa may tulay. Maraming malaki dito. Kaso hapon na talaga ako pumunta. Kaya maliliit na lang yung nadali ko. Siguro may nagtiksay na kanina dito. Yan ang natira sa akin. Pero kahit papaano naman nag-enjoy ako. Hinahanap ko talaga yung nag-enjoy ako eh. Hindi kumpleto ang isang linggo ko pag di ako nakapagtiksay. Alam yan ng mga ka-hunter natin. Nakakalibang yan. Kahit pagod ka, basta magtiksay ka, makahuli ka ng isda, matatanggal yung pagod mo.
Tawa tayo guys.
Pero pag uwi mo, doon mo mararamdaman yung pagod talaga. Pero yung ganyang kasaganahan na nakakahuli ka, wala, masaya talaga. Hindi ka mapapagod kahit mainit. Kahit na mainit na mainit pa yan, basta may nahuhuli ka, sarap sa pakiramdam.